Ang kauna-unahang adventure scooter na inilabas ng EuroMotorsPhilippines sa merkado na biniyayaan na magkaroon ako nito. At simula noong nakuha ko ang adventure scooter na Falcon 180i noong buwan ng Abril taon 2025 ng ika-21 araw ay agad kong napapansin na may kakaiba sa motor na ito. Halata man o hindi, o wala sa itsura, hindi mapagkakaila na tindigang Honda ADV 160 ang forma at gayon din bawat gilid ito ay kuhang-kuha niya. Kaya nga, upang maging isang naiiba sa kahawig nito at wala ni kapareho nito, ito ang meron siya na wala sa kanya. Yung tipong ikaw na lang sana pero may nahanap kang mas mainam pa pala sa kanya.
Aray ko!
Kaya nga, ang tanong ng karamihan, may maibubuga ba pagdating sa malayoang biyahe ang gawang EuroMotorsPhilippines na binabansagang sirain at walang sariling pyesa kapag nasisiraan dahil nga sa ito ay galing China? At dahil dito, naengganyo akong subukan ang Falcon ADV 180i na ibiyahe sa malayuan mula Albay, Bicol, tawid ng Visayas at Mindanao upang masaksihan ko at makapagbahagi ng karanasan bago kayo balak kumuha ng motor na ito. Upang mangyari ang mga binabalak kong biyahe ay inaantay kong makuha ang pinakaimportante sa lahat, ang ORCR. Siyempre, given na yan at kalakip ang plate number nito para na rin maging malaya sa biyahe at hindi nakakatakot dumaan sa mga mayroong checkpoint na daanan.
Ang galing! Ang galing!
Buwan ng Hunyo taon 2025 ay dito sinimulan ko ang paghahanda sa maaaring mangyari sa biyahe. Nagpakabit ng mga auxiliary lights, crash guard at karagdagang lakas sa busina. Ang masaklap na dapat meron sana na pwede at kakasya sa Falcon para maiwasang hindi mangyari na matamaan ang pangilalim na makina na tinatawag na skid plate o engine guard. Dahil nga adventure scooter siya na dapat sanang mayroong kakasya para dito kay Falcon. Kung ikaw ay isang Falcon user na may karanasan sa paglagay ng engine guard, ano kaya ang kakasya para dito sa Falcon ADV 180i? Comment down below. Ang adventure scooter na mukhang mahina at sirain para doon sa mga ayaw o hindi ibig ang motor na galing China. Hayaan ninyong maibahagi ko sa inyo ang kayang gawin ng isang Chinang motorsiklo nang sa ganun lamang ay mabigyang puwang ang mga ito dyan sa puso mo kahit na ayaw mo. Pagdating sa kanyang makina, hindi nakapagtataka kung bakit malakas ang hatak nito dahil sa meron itong dami na tinabig na umaabot sa 174.5 na sentimetro kubiko na may lakas na 18.5 na puwersa kabayo na mayroong 8,500 bilis ng ikot bawat minuto. Kung gusto mong makatipid sa gasolina, mag 160 ka kaysa mag 180 ka. Baka mabigla ka sa konsumo niya bawat piga. Kasi hindi lang pang pormang adventure itong si Falcon ADV 180, kundi ito ay pangmalakasan din pagdating sa arangkada kumpara sa mababang sentimetro kubiko na adventure scooter. Kung ang hanap mo ay mababang sentimetro kubiko, hindi ito para sa'yo. Gayunpaman, mayroon pa ring positibo at negatibong aspeto na makikita sa motor na ito. Sa positibong aspeto sa motor na ito ay komportable ang upuan, hindi mangangalay ang puwet mo at ng angkas mo. Napakagandang paghawak sa manibela at ang agresibong lakas bawat piga ng silinyador. At higit sa lahat, hindi nakakatakot dalhin sa malayo ang biyahe dahil kaya-kayang nitong tumagal sa tuloy-tuloy na pagtakbo nito. Subalit, ang napuna ko lang sa Falcon ADV 180i ay masyadong nanginginig na ang manibela.
Aray ko!
Waring kinikilig kapag ginagamit siya at madalas mawala-wala ang busina nito, lalo na kapag nabasa sa ulan. At yan ay base lamang sa aking naranasan, hindi ito pang kalahatan. Ikaw ba, ano-ano ang mga naranasan mo sa motor na ito? Huwag mo nang ikwento dyan sa katabi mo. Ibahagi mo na lang yan dito sa videong ito.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Laging tandaan, para ligtas sa asawa,
Parang may naamoy ako hindi maganda.
sa kapahamakan, ang mata ituon lamang sa kalsada, huwag matuksong lumingon sa iba, baka abutin mo ay disgrasya.
Aray ko!